Hi guys, I'm Gulani Vlog. So ngayon dahil wala akong pasok, so magluluto ako ng lumpiang Shanghai. So ito guys. So bali kagabi pala guys, ginaya ko na pala to, inihiwa ko na yung carrots, yung sibuyas, yung bawang, at saka yung bell pepper. At naglagay ako ng pasas dito. Nilagyan ko siya. Tapos nilagyan ko siya ng salt, sugar, and Magic Sarap. So dahil hindi ko nalagyan ng itlog kagabi, so ngayon pa lang ako maglalagay ng itlog. So lalagyan natin siya ng tatlong piraso. Tatlong ilalagay natin dito para masarap ang ating lumpiang Shanghai. So kagabi ko sana ito babalutin, kaso nga lang is wala tayong itlog. Yung itlog ko kasi maliliit pa, so hindi pa siya kaya. <laughs> Joke lang. So yun, hiwain lang natin, ay, haluin lang natin ito. So bali gagamit pala tayo dito guys ng mantika. Ito yung gagamitin natin sa pandikit ng ating Shanghai. So maglagay lang tayo dito. Yan. Ito magbalot guys, ganito siya. Yan, ganon. Tapos ganon lang. Paikutin. Tapos ito naman, ganon lang dito sa side by side. And ito na siya. Lagyan ng mantika. O tapos, diba, ganito lang. So, bali yung maganda lang dito guys kasi i-ref mo lang. Tapos pwede mo siyang ulamin in the other day, pambaon sa trabaho, ganon. Katulad ko, di ba, isa akong OFW. So minsan mahirap talaga yung luto ng luto ka. So ito, at least mabilis ang lutuin lang. Piprituhin mo lang. Tapos, ulam na. So, bali tapos na ako guys magbalot. To is 40 pieces po ito lahat. Tapos may sobra pa ako dito. Yan, kaya pa yan ng 40. Kaya pa yan kasi ang dami pa niyan. So, tara magprito na tayo. So, yan guys, naglagay na ako dito ng mantika. So, maraming mantika nilagay ko para nakalubog yung ating Shanghai. Kapag mainit na kayo sa mantika natin, pwede na natin ilagay ang ating Shanghai. So, kailangan dito is yung mantika po, yung apoy hindi siya malakas. Kailangan low, ano lang siya. Yung apoy niya kailangan ano lang, para maluluto yung loob ng ating Shanghai, hindi yung hilaw, diba? Tapos guys, baliktarin naman natin siya.
Kailangan mahina lang yung apoy dito guys ha, para yung ilalim ng ano, ng ating Shanghai is luto talaga. So this is our finished product guys, ang ating lumpiang Shanghai. Yan o. Tapos may sausawan tayo na mayonnaise with ketchup. Let's try this guys. With sausawan, mainit siya. Sarap. Ang sarap.